Kaya minsan mga lods, no, hindi mo rin masisi bakit may mga terror teachers, no? And uh, striktong teachers. Kasi dahil din, no, sa mga swapang na mga estudyante that kailangan talaga ng disiplina. Di ba? Kita nyo yon? Naku, naalala ko tuloy nung grade one ako, no? So, meron kaming napaka-terror teacher. Yes, namamato ng eraser. Di ba? May mga way, no? Yung terror teacher namin nung grade one. Way niya of discipline, no? Sa mga estudyante. Pero alam niyo, sa totoo lang, ngayon kasi iba na ngayon eh, di ba? Kasi masyadong binibaby ang ibang estudyante. Masyadong, masyadong soft. Pagsabihan lang, konting disiplina lang ng teachers, no? Galit na galit na agad ang parents or, di ba, uh, kinukundina na agad ng society. Pero pwera na lang ha, doon sa mga uh, nagbubuhat na ng kamay sa mga estudyante nila, ay bawal na yon, no? Pero somehow, may mga kailangan ding disiplina, di ba, na gagawin ang teachers. Kasi di ba palagi nga natin sinasabi, di ba, na second home natin ang paaralan. So kung hindi man tayo madisiplina sa bahay natin mismo, at least sa paaralan, di ba, dun pa lang, nadidisiplina din tayo. At pinaka-importante din na i-preserve natin yung value ng mga teachers. Di ba? Napaka-importante din na alalahanin din na, alalahanin din natin sila na hindi natin sila pwedeng i-judge, di ba? Porket terror, porket uh, stricto. Basta as long as hindi lang nananapak or hindi lang nagbubuhat ng kamay sa kanyang mga uh, estudyante, di ba? And actually nakakamiss, no? Nakakamiss na may uh, teacher kang, di ba, yung napaka-stricto. Kasi pag graduation day na, di ba, maaalala mo siya, no? Pag graduation day or pag wala ka na sa school, maala- maaalala mo lahat ng disiplina, lahat ng turo, lahat ng pagiging strict ng teachers. At at the end, maiisip mo rin talaga at marirealize mo rin talaga na para din sa'yo lahat ng ginagawa ng mga teachers. Para, para no, para walang teachers na basta-basta ginaganon-ganon lang, no? Nung naki, dun sa nakita nating video, 'di ba, na uh, ginagawang instrument ang mga teachers para pagtawanan, no, ng mga kapwa niyang estudyante. Kasi it's a form of bullying eh.
And imagine niyo mga lods, nakita niyo sa video, ang bata pa pero ganun, di ba? Ang bata pa pero ganun umasta sa mga teachers. And ako for me, may kailangan ding rule, no, na gampanan ang mga parents. 'Di ba? Kasi nagsisimula din yan sa bahay eh. At nagsisimula din yan sa mga magulang.